Mukhang lalong umiinit po ang bangayan ni Attorney Claire Castro at natong si Sara Duterte. Nauna na kasing sinabi natong si Sara Duterte na kuno ay fake news at walang pinagkaiba etong si Ase Castro sa kanyang pinsan na si uh, France Castro sa Kongreso. <laughs> Hindi daw sila magpinsan. Kaya una pa lang, unang pahayag daw pa lang natong si Sara Duterte nga ay fake news na. Hmm. Ngayon, eto yung Ito yung banat ni Attorney Claire Castro, ni Ase Castro. Sabi niya, huwag maging utak talangka. <laughs> Meron pa palang mga ganitong klaseng tao sa mundo natin, ano? Utak talangka. Anong sinasabihan niya yan ay si Sara Duterte, ha? Dahil kung tutuusin, ako rin naniniwala. Personally, ako rin po ay naniniwala na mukhang malalagay sa ayos ang ating bansa kung mawala nga ang mga katulad ni Sara Duterte. Nauna na si Quiboloy, sumunod si Digong, at siguradong may impeach na itong si Sara Duterte. Malalagay na talaga sa ayos. Tuluyan ang malalagay sa ayos ang ating bansa. Dahil sa tingin ko ay hindi na rin makakaahon yung mga trolls, yung mga fake news peddlers na nasa paligid na itong mga Duterte. Yun naman talaga ang malaking problema ng ating bansa. At kung sinasabi na anay sa ating lipunan ang pag-uusapan, totoo yun. Ang mga Duterte, si Sara Duterte. Nakikita nyo ngayon kung paano magpa-cute. Nakikita nyo ngayon kung paano, um, paanong tila ba nagpapakita na sila ay napakabuting tao. <laughs> Kung ikaw ay matino, talaga ba? Madadala ka na naman sa mga ganitong drama at pautot ng mga Duterte. Come on. Hmm, kayo po ang kawawa sa puntong yan, na kayo ay madaling mauto, madaling mapaniwala at tuluyan nang nagpabaluktot. Hmm? Binaluktot ang kaisipan ninyo at uh, wala kayong ginawa. Hindi kayo nag-react na okay lang na kayo'y baluktutin, na ang kaisipan nyo ay, ay baguhin at baluktutin. Di ba ang pinaniniwalaan ngayon na mabuti na itong mga nasa paligid ni Digong at ni Sara Duterte ay sila, sina Digong, sina Sara Duterte, ang mga Duterte. Sila ang mabubuti? Sila ang ehemplo ng mabubuti? Diyos ko, kabaliktaran ang nangyayari sa mundong ito. Nakita nyo naman. Nakita nyo naman. Alangan naman kasing etong lahat ng ito, kung babalikan natin, paninira na naman. Gustong pabagsakin na naman ang mga Duterte. Hmm. O, ay di, huwag kayong pumayag. Sige. Huwag kayong pumayag na pabagsakin ang mga Duterte. Pakita nyo ang lakas nyo kasi ang napapansin ng mga maraming kababayan natin, wala na naman kayong power, wala na kayo halos lakas. Peke na lang. Nakikita na lang natin na nasa social media, peking social media power ang meron kayo. Good luck.